July 12 po ng alas 7 ng gabi at bukas po ay July 13. Nako, swerteng araw po yan mga kalaki. Swerte po yan dahil pangalawang linggo na po yan mga kalaki ng July. At syempre po mga kalaki, hindi ka pa ba nananalo sa mga lucky numbers mo, sa mga tinatayaan mo, sa mga inaalagaan mo? Baka dito sa amin po mga kalaki, mabigyan kita ng mga aalagaan mo at ilalaban mo na 2 digit, 3 digit, 4 digit po. Ano po, sa mga may gusto po dyan at subukan aming mga lucky numbers, napakadami pong nananalo po sa amin mga kalaki. Nakapost po yan sa Facebook, araw-araw po, legit po yung mga account na yan. Kahit i-chat nyo sila, mga nanalo po sila. Yun nga lang, yung iba po, hindi tinatayaan o nakakalimutan nilang tayaan yung mga binibigay ko. Ang gusto ko po kapag ibinigay ko, alagaan nyo po ng 3 days po bago nyo po bitawan. Ano po? At sa mga gusto pong subukan ng aming mga lucky numbers, abay ayan po, bibigyan ko po kayo ng talagang best code po ngayong gabi po mga kalaki, dahil gusto ko po bukas po July 13, swertehin po kayo dahil malapit na po ang pasukan ano po. At syempre po, ang mga tataya po ng 6-digit lucky numbers, ayan po nasa screen. Marami pong nanalo tayo, napanalo tayo kagabi po. 4-digit lucky numbers, mga nagchat sila kanina. Siguro mga 800 pesos po yung bawat sa 4 digit, sa 6 digit, 4 digits yun, 800 pesos. O malaking tulong na yun, di ba? Sa mga magpapakode po ngayon, gusto ko po sabihin nyo kung anong digit ang gusto niyo, 2 digit, 3 digit ha, 4 digit, i-reply ko po yan. Nagre-reply po ako, basta naka-follow, nagsishare ng videos. Umpisahan na po natin ngayon.